Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naalalayan ng Magnegosyo Ta ‘Day ang dalawang individual mula sa Cagayan de Oro City. Ang isa sa kanila, pinasok ang pagkukumpuni ng mga sirang telepono. Ang karagdagang detalye ihahatid ni Jera Gomez.
Alas siyete pa lang ng umaga, bukas na ang tindahan ni Lucia na makikita sa Market City Building sa Cagayan de Oro City. Kwento niya, taong twenty twelve nang magsimula siyang magbenta ng mga pagkain, tubig, towel at iba pa.
Since pag-start diri mga thirteen years na siguro. Dayon kani akong gipili kay para masustain nako ang mga kinahanglan sa akong mga estudyante.
Mas lumago naman ang munting negosyo ni Lucia matapos matanggap ang fifteen thousand pesos livelihood grant sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng O V P noong nakaraang taon.
Gikumpra nako diri gid tanan. Ako nagikuha tanan, ako gyud siyang gihurot nga ma at least nga kung ako siyang ihurot gid tanan mga kinahanglan, wala na gani ko nagkuha mga container container, puro na gid to baligya kay para ang ako nga maruling gid siya. Madapat gid siya puno kay akong tindahan ato, as in lipay <laughs> kay ko. Oh.
Saad niya, malaki ang naitulong ng M T D program dahil nadagdagan ang kanyang kinikita sa isang araw. Sa munting negosyo rin inaasa ni Lucia ang araw-araw na panggastos para sa kanyang apat na anak na parehong nag-aaral. Cellphone repair shop naman ang napili na negosyo ni Albert na mula rin sa Cagayan de Oro City. Saad niya, ang kanyang kaibigan ang nagturo sa kanya kung paano magkumpuni ng mga sirang telepono.
Gibilin ko og isa ka adlaw nga ako ray nag-repair, wala sila. So mao tong naka handle gyud ko. So mao na to, balik-balik ang basic, starting tester, paghawid sa unit, check, pangutana nung sa history sa unit.
Si Albert ay kabilang din sa maraming taga Cagayan de Oro City na nahandugan ng fifteen thousand pesos livelihood grant na ipinagbili naman niya ng karagdagang kagamitan.
Palit na ko sa L C D balik.
Mula rito sa Cagayan de Oro City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Dalawamput limang individual na handugan ng livelihood grant ng tanggapan sa tulong ng O V P Southern Mindanao Satellite Office. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.